Siguro kasi masyado siyang private matter talaga.
Okay.
So, about sa family siya. So, family problem siya na intense. Pero ngayon, it's a lot better now. Mas okay na ngayon and ano na kami, looking forward kami sa future as co-parents kami ni Zara.
Yeah.
So, nag-break man kami, pero di mag-break yung relationship namin as mom and dad kay Sapphire.
Oh.
Kasi kailangan ni Sapphire ng complete family, ng mom and dad. So, we'll do our best for that.
Oo. Pero before we go to the co-parenting part, no, na yun na yung mga posts nyo ngayon, I'd like to hear from Zara. Zara, what happened that time na that's why sunod-sunod yung mga posts mo?
Siguro mas dinaan ko na lang siya sa poetry. Lahat ng pain na nararamdaman ko.
Oo. Yeah.
And ayokong parang magsalita ng about sa naging paghihiwalay namin. Kumbaga parang dinadaan ko siya sa poetry na ma-feel ni Simon na walang anything na dahilan para iwan yung pamilya. Kahit ano pa, kahit gaano pa kabigat, walang sapat na dahilan para bigyan ng broken family yung isang baby.
Mm-mm.
So, nandun ako sa point na gano'n.
Yeah.
Sobrang durog na durog ako. Kaya, ngayon, nag-co-parenting kami, pero still,
Mm-mm, mm-mm.
nababash kami na hindi totoo, na ganyan. So, yeah, na content lang daw for the views, na parang hindi namin isa-sacrifice yung mga lumabas na mga news about Simon, about me, mga pinost namin.
Talaga, people are doubting na yung status nyo ngayon. No?
Dahil alam namin makikita ng anak namin yun paglaki. Hindi para isacrifice namin yun para sa pera, para sa kikitain namin.
Yeah. Totoo naman. So, yun na yung pagliliwanag nyo na hindi ho nila ginagawa yun dahil lang para sa views or content.
No.
Totoo yun. Oo.
To alam ng mga family and friends namin, ikaw, malapit ka sa akin, nagtanong ka sa akin nung time na yun, 'di ba?
Pero, oo. Yeah. Yeah. Yeah.
Sobrang tinanong mo kung okay ako and then ang reply ko is, I'm not okay.
Yes. Yeah.
And kahit sino naman siguro hindi magiging okay sa pinagdaanan na pain na feel ko.
Mm-mm. So at the time, wala talaga kayong connection. Hindi kayo nag-usap at all. Naging single mom ka without Simon in your life at that time. Ilang buwan yun, Zara?
I think going 3 months na ngayon, 3 months.
So, nag-break kami nung January and then nag-usap ulit kami nung April. This April lang.
Okay. But it seemed to be a long time, ah.
And
Yung pakiramdam ko as an onlooker, parang ganon, looking in. Oh. And then, sige, continue.
Ayun, kasi sobrang bigat kasi talaga ng problema namin nun.
Mm-mm.
And then parang, yun yung nangyari sa amin.
Oo.
Pero, ano, siguro, everything happens for a reason. So, nangyari yun for a special reason.
Yes. Oo.
And ngayon, mas okay na kami ni Zara. Nag-grow din kami as individuals. Naging better persons din kami.
Mm.
Kaya, masaya kami ngayon.
So, liwanagin natin, walang third party to. Hindi yun ang dahilan.
Hindi naman. Hindi naman yun yung reason, but
Oo.
Nag-break kami ni Zara dahil sa family problem,
Ayun.
yeah,
'di ba? And then
Yeah.
family problem.
sobrang bigat talaga nun. So, yun, tinry namin ngayon, mag-stay in touch.
Pero I'm glad that you're back.
Siguro, ano, as parang as padre de pamilya, dapat siya yung pinaka dapat pundasyon, strong ng family na meron kami.
Oo. Yeah.
Pero kasi siya yung naging mahina that time.
At that time. Oo.
Ako yung naging malakas, ako yung nandito. And may reason din naman kung
Oo.
Thank you.
bakit.
Oo.
But for me kasi, hindi enough yung reason, kahit gaano pa kabigat, kahit gaano pa kalaki yung problema na pinagdaanan natin, hindi enough na reason yun for me na naiwan ng pamilya, naiwan yung baby.
Yeah.
But I'm very happy kasi may realization siya, talagang binlock ko siya sa social media ko, sa number niya, even sa account ng anak namin, binlock ko siya.
Yeah.
As in talagang no communication at all. Because I'm in pain eh. I need to heal.
Yeah.
And then, natuwa naman ako kasi ginawa niya yung best niya. Nag-reach out siya, pumunta siya sa condo bigla.
Ayan.
And then, ako naman, kahit gaano yung pain na na-feel ko, still, tatay siya ng anak ko.